Hi guys! Ito, papunta kami ngayon sa ilog kung saan sila naligo. So ito na, papunta na kami doon sa pinagliguan nila. So sa pinagliguan nila, wala naman daw entrance, pero nagbayad sila ng 20. Itong way na to, papunta siya sa Lihim na Batis, pero hindi na mapupunta sa mismong Lihim na Batis. Mauuna muna itong ilog na tong nakita nila.
Ang biyahe namin mula sa bahay, siguro mga 15 minutes to 20, nandun na sa ilog. Yun ang tansya.
Pero parang 15 minutes lang siguro eh. Basta siguro mga nakamotor, mas ano, mas mabilis. Ito na nga, pinababa na nga kami ng driver namin kasi nga lubak-lubak na yung daanan at madulas, maputik, so baka masemplang kami. So nilakad na namin. Ayan, lakad kami.
So ito na nga, mare, nandito na kami sa way papuntang ilog. So, yan na, kakanan kami dyan, yan, dyan. Dyan ang daan, papunta dun sa ilog na wala namang entrance. Yan, lakad-lakad na naman kami for the exercise yarn. So, eto na nga, nakarating na kami sa parking area kung saan magbabayad kami ng 20 pesos. So, hinahanap namin si ate, saan daw magbaabot ng 20. Yan. So, yan na nga do. So, ito na nga, pababa na kami. So, lakad na naman tayo, guys. For the exercise yan na naman yan. Ayan, tignan mo. Diba? Ingat-ingat lang po sa pagbaba. Medyo maputik lang ng konti, medyo madulas lang ng konti. Basta be careful na lang, guys, sa pagbaba. Ayun, tingnan mo ako. Ingat na ingat ako sa pagbaba niyan kasi nga baka mamaya gumulong ako papunta doon sa dulo, naunahan ko pa yung kasabay ko. <laughs> Eto na nga, puro siya pababa na ko. Good luck na lang sa pabalik, paakyat naman. Ayan, so may nadaanan naman kaming ilog, guys. So, grabe, sobrang linis po ng ilog po dito sa Baras. Wala akong masabi. Ang sarap po mag-stay dito. Ang daming puno. Makakalanghap ka ng sariwang hangin. Alam mo yung malilimutan mo yung mga stress mo sa buhay, di ba? O ayan, so, meron pang karugtong niyang ilog. So yung pinuntahan pa namin, sabi ng pamangkin ko, meron pa daw dun sa taas. So dun sila naligo talaga.
So ito na nga yung ilog, grabe. Ang tawag dito eh, lihim na ilog. <laughs> Yung isa naman lihim na batis. So ito naman lihim na ilog naman. So ito na nga, nakarating na kami sa aming destinasyon dito sa ilog kung saan sila naligo. So ito na nga, nandiyan na yung mga iba kong pamangkin. So ito, explore, explore na ako ngayon dito sa ilog na to. Grabe, wala akong masabi. Maganda siya, promise. At sobrang lamig ng tubig, guys. At ang linaw pa, promise. Ang linaw ng tubig dito, guys. Grabe itong na-discover namin, guys. Ang ganda ng liguan dito. Tingnan nyo, guys. Tingnan mo. Ang linaw, di ba? So, yan, mga kasama ko na yan, mga pamangkin ko, mga yan. So, ayun na nga, may nadulas ng bata. So, ayun, be careful na lang po tayo sa paglalakad dyan kasi yung mga bato medyo madulas po. Siyempre, parang may mga lumot-lumot na. Ayan, parang bale, wala lang tuloy sa kanya. Laro pa rin.
So, ayan na nga, pauwi na ako ng bahay. Kailangan ko nang bumalik ng Cainta kasi may ire-reband ako. So, ito na. Dito na naman tayo sa paakyat. Diba kanina pababa tayo ngayon? Paakyat naman, guys, kasi pauwi na tayo. <laughs> So, ayan na. For the akyat ang person, guys. Kaya mo yan, madam. <laughs> Ang sakit pa sa tuhod. Pagdating ko dun sa dulo, hingal na hingal ako. Hindi ko na kaya. Itsura ko dito, guys. Hinang-hina na ako kasi grabe, parang ako umakyat ng bundok. Grabe ang hingal ko dyan, guys. So, ito na. Sakay na kami ng motor. Pauwi na ng bahay. Okay, so hanggang dito na lang, guys. See you next vlog. Babush!